Good morning, good morning. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ito naman po ang inyong kabalingkod, Labuyong Talisayin D' Hunter. Muling nagbabalik para hatid magpapabuhos kami dito sa aming ginagawa. Yan ang mga truck.
Sorry, babali pa.
Uh, si Marvin. Jigs, Marvin, si Kuya Alex, si Camario, si Rolly, si G R, si Daniel yung hubad na yan. James, yung si Daniel, yun ang uh, ako na yun, operator. Tsaka yung si Jan Jan, yung nagtatali ng ulo. Yan ang operator din yan, ito patuloy sa pag ako. Pag halo, ayan, si Allen at saka si Edsel. Yan mga idol. Isa-isa sila. Kanya-kanya. Ayan, si Boss Lemar. Kakayanin, hahabulin namin itong isang unit na ito na mabuhusan. Kung kakayanin, pero kulang kami sa tao. Ayun, dahil hindi pumasok yung dalawang magpinsan. Si Jomar, si Lawrence. Jomar! Okay, kaway dyan, no? Ayan, si Lawrence. Sila nag-electrical line ng electric. Yun at pasado. Ayan, si Boss Limar. Siguro naman maluwag sa amin ito ngayon. Tumanghali. Yun lang muna. Wala pa itong areang ito. Dahil mapuputol kasi. Ayan. Uh, kaya. Uh, at kung maibigan po ninyo mga idol, mga hunter, paki-like, paki-share, paki-subscribe at paki-click na rin po ng notification bell. Ay, maya na po ulit tayo. Uh, good morning mga idol, mga ka-hunter. Ayan, ang pangalawang araw namin. Ito yung una namin binuhusan kahapon. Nagputol kami kasi nasira yung makina. Tapos yung pangalawa ay hindi pa tapos sa electrical, sina Jomar ito. Ngayon, ito na. Bubuhusan namin itong diretso lahatan. Ayan, mga idol. Ayan.
Ayan mga idol, oh. Pahinga muna ng kaunti, gawa ng ang makina ay pinalalamig, nasira ang kaunti. Ayan si Daniel, oh. Daniel, kaway-kaway sa audience. Ayan, oh. Namumuti na si Daniel, oh. Pag naguhubad pa nga yan, eh. Oh. Ah, ito naman si Jik Jik. Jik Jik, kaway-kaway sa kwa. Audience si Allen. Pugi mo talaga, Jik Jik. The best ka. Si Kuya Alex, oh. Kuya Alex, yan. Ito si pa Buddy. Yan, Marvin. Yan. Nag-aabutan na uli sila mga idol, oh. Ayan, si Buddy Janjan. Yan ang bagong J-Man. Yan. Si Kuya Alex. Ayan, kasama pa rin natin si Kamario. Kamario, kaway-kaway naman konti. Yan. Yun. Si Idol Torrico. Torrico. Yan. Si Chel. Si Chel. Kaway-kaway naman sa audience natin, oh. Yan. Tapos si Calvin. Yun, yung walang somblerong yun, Calvin. At saka James. Yan, si James. Yan ang veterans namin dyan. James. Ayun naman. Si Michael. Michael! Kaway-kaway naman dyan. Ayun, yun nagpapalang isang yun. Girl! Woo! Yun. Ayan si Dwight, oh. Na extra namin. At si Daniel, yung aming operator. Kasi nga, yung um, umiinom pa. Ay, mga idol, oh. Oh, kita mo si James, oh, wala na, oh. Inu sinaside pa. Talagang bitin-bitin si James, oh. Bitin na bitin si James sa paggawa. Hmm. Yan ang sistema namin, mga manumanong galawam. Abot-abutan. Hindi yung yan, yung aming plumber. Si Kuya Emil. Kuya Emil. Kuya Emil, kaway-kaway naman dyan, oh. Ayun. Yan si Kuya Emil. Yan ang plumber. Kung may mga pagagawa kayong extra, araw laan ng linggo libre yan. Yan. Ayan.
May extra yun daw. Yung masama doon, bibigay.
Si Kuya Sipring.
Sinipa ka, Daniel.
Yan. Kuya Sipring.
Ayan pa isa, oh. Butiki yan.
Yan.
Sinipa mo rin yan.
Yan. Kuya Sipring.
Huwag mo naman pahirapan si Supreng. Naiyak na si Supreng. Pinahirapan mo pa, ah. Ayaw. <laughs> What's up? Ang init!
Tunay, mga idol, grabe ang init, sabi ni Kuya uh, Supring. Ay, ni, par, ni Kuya Emil. Foreman Emil, yan, si Kuya Supring, ang mga plumber. Grabe ang init, kamot sa ulo si Kuya Supring, oh. Yan.
Ano hindi kakamot sa ulo, eh, tinanggal ni Daniel yung ginawa niya, oh.
Yan, si James, oh. Si Miklo, oh wow. Hindi napapagod si James, oh. Oh, oh si Kuya Alex, oh. Bumibira din, oh. Mga idol.
Mixer ay napapagod.
Yan. Pagod na mixer, hindi maka, na, na, natatalo ng lakas ng mga ano eh, kasama. Stop muna tayo. Pero kaya natin ito hanggang hapon, mga idol. Mga hanggang alas siyete siguro. Alas sais, alas siyete. Ito. Kasi dose lang ang tao eh.
Kapag ka ng hilawan dyan.
Wala. Pahingi ka doon ng isa.
Yan ganyan mga nagbubusi ko, ah, hindi nag-iilaw hanggang gabi.
Ah, Mario. Yeah.
Pagtulog
Hanggang umaga na, walang inuman.
Yes, mapapasma.
Mapapasma, mamamatay ka rin sa init.
Garuti ka.
Ang tabi ng halamanan. At mainit masyado dito mga idol. Kaya yung mga taniman nila, oh. Tuyong-tuyo.
Hindi mo lang ako pinaghanda ng wala akong balot.
Natutuyo na rin yung mga tanim nilang pichay at saka mustasa.
Nakataw doon sa yung sa garne.
Oo.
Sa mga garne. Sa mga baywang.
Tubuhan.
Saan ka asawa mo? Baseball player pa naman.
Ayun, pamangkin niyo. Pamangkin niyo.
Ba, hindi ko pamangkin yun. Hindi ako taga rito ah. Layo lang ako ah. Ito kung pinagbibintangan ako ni Daniel. Pamangkin ko daw yung asawa niya. Pamangkin ng misis ko. Pamangkin ng misis ko.
Nangayaw? Nangayaw. Hindi na.
Yan.
Oh, hindi daw ako salamat pa mo.
At kung naibigan po ninyo mga idol, paki-like,
Eh, nasupot pa eh. Ayaw na, ayaw na. Nakay nasupot na, nakay nasupot.
paki-share, at paki-subscribe para po makatulong kayo sa munting channel ni Labuyong Talisayin D' Hunter.
Oh, walang twenty, patapos na yung isang ano.
Nagtataka naman ako, ang liit ng kunya na oh.
Ito po ang inyong abang lingkod.
Nalin.
Lagi nagsasabi,
Dapat yan, malaki.
see you next video at I love you.
Pinabubutasan ng bago yung pinaka Korea. Tapos ito.